Ayun oh. Kain na na. Wow. Ayun oh. So mga ka-Watch and Learn, ngayong umaga po eh tatry ko naman pong uh, magluto ng uh, masarap na tawag dito, Imelda. So before anything else, please don't forget to subscribe my YouTube channel, sirReyAbeo. Hit the notification bell para updated po kayo sa mga video ng upload ko. Please don't skip my ads. So, try ko pong magluto nitong isdang ito. Uh, pasasarapin po natin. Watch and learn. Ayan po mga kaibigan. Gaano po kalaki yan? Para mga ilang kilo kaya yan?
Mga dalawa.
Mga dalawa oh. Oh. Anong luto para masarap dyan?
Sinigang sa miso.
Iyo. Sinigang sa miso na ipiprito muna natin. Yun oh. Wow. So ayan na po mga ka-Watch and Learn oh. Wow, sarap niyan. Yun oh. Watch and Learn. Nagawa na po ang ating uh, isdang mamale. Yan mga ka-Watch and Learn, tayo po ay nag-start na pong mag uh, hiwa ng ating mga rikado. Ayan. Tapos andito po yung ating panauhing pandangal, si paring Ordep. Uh, pakapoging kumpare ko yan. Una namin gagawin ay magpiprito muna, ipiprito muna namin bago namin siya iluto. Ayan. Bago namin iluto sa miso. Okay, yan ha. O yan na po, ipiprito po muna natin siya gamit ang ating uh, super kalan. Wow. Ayan na mga ka-Watch and Learn. Ulo. Yun oh. So ipiprito po muna natin bago natin siya isigang sa miso. So ito na po yung aming mga rikado na gagamitin. Wow! Oh, nabaligtad na. Wow! Oh, ang sarap nito. So, ayan. Ayan, nakaluto na po kami. Tapos na po kami magprito. Ang aming gagawin ngayon ay iluluto na namin sa miso. Kaya ang aming ginawa, nag-start na po kami. Dito na rin kami nag-gisa uh, ng aming uh, bawang. At syempre kasunod na po dyan ang ating uh, sibuyas. Ang kanyang laging kapartner para ang iyong buhay maging maaliwalas.
Tsaka ilagay na po natin ang ating uh, luya para sa buhay na maligaya.
Oo.
O, ilagay na po natin ang ating uh, sili at kamatis na pampaganda ng kutis. Eh, ilagay na po natin ang ating miso. Ayan. So, halagang sampung pisong miso. Saka po natin hahaluin mga ka-Watch and Learn. Ah, ang init. <laughs> Mainit po yung... Oh, yun, oh. Ayan, oh. Yan po yung tinatawag nating miso. Oh, di ba? Ayan. Tapos lalagyan na natin ng... Yun, oh, bango, oh. Okay na. So pagkatapos po, pagdurog na ang miso, ilagay na po natin ang patis.
Konti, konti lang ah.
Konting patis lang. Ayan. Wow. Ang bango. Saka lalagyan na po natin siya ng tubig. Ayan. Then, takpan muna natin hanggang siya ay kumulo. Ayun. Lagyan na po natin ng paasim ang ating uh, pinagpipitagang sinigang mix. Ayan. Then, dahil medyo matabang-tabang pa, dagdagan natin ng pampaalat ang ating fish sauce. Patis. Saka takpan muna natin, hayaan muna natin siyang kumulo. So, lagyan na rin po natin ang ating labanos na muntik pang makalimutan.
Saka,
Para ang iyong mga ilong ay tumangos. Lagyan na rin po natin ang ating pampalasa. Ayan. Ayun. So, lagyan natin ng siling almoranas. Ayun. At saka siling kinumpas. Dahil sa kumulo na, ilalagay na po natin ang ating pritong uh, isda. Sa pagkakataong ito ay shoutout po natin ang ating masugid na taga-subaybay, si Edman Chavez at ang kanyang tita na tuwan-tuwa daw habang nanonood sa aking mga vlog. Shoutout po. Sila po ay galing Europe. Ayan. Mabuhay po kayo dyan at mag-iingat po. Maraming salamat po sa inyong support.
So ayan na mga ka Watch and Learn. Ayan na, ilagay na po natin. Wow! Tignan na natin kung ano nangyari. Ay, wow! Ayan na po mga ka-Watch and Learn. Luto na po ang ating uh, sinigang sa miso. Wow!
Kain.
Okay na. Okay na to. Ayun oh. Kain na na. Wow! Ayun oh. Ayan at saka sabaw. Ayun oh. My goodness. Ang sarap naman yan. Walang kalansa-lansa. So ayan na po mga ka-Watch and Learn. Kakain na po ang aming sinigang sa miso. Kain na po tayo.
Kain mo na.
Jesus, O Lord, in this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Kain na po tayo. Wow!
Kain na. Para Willie, wala ka.
Shout out paring Willie. Nasaan ka? Sinigang sa miso.
Okay.
Sabaw. Tagusan pa lang ano dyan.
Hey. Ano, kain.
Kaya ka na.
Ito na kain.
Hmm? Napakasarap.
Wala pa siya, no? Hindi dumating.
Hindi.
Mamaya pa yung. Ano yun? Luluto pa eh.
Yun, oh. So, ganito lang po ang simpleng pagluluto ng mamale para hindi po siya malansa. Kailangan piprito mo muna. Tapos, sisigang mo sa miso.
Kaya po, salamat po sa pagsama. Shout out po sa lahat ng mga subscribers ko. Kay parang Renjoy Ape, sa Renomel Farm Vlog, kay Kuya North T V. Medyo may problema, nagka-problema. <laughs> Paring Munching. Shout out, paring Willie. Sa lahat ng subscribers ko, maraming salamat po. Kay Kuya Boke, mm, aking kumparing Pogi din. Ah, maraming salamat po. Bye-bye.